Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, lalo na po sa mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa lahat po ng kapatid po natin sa Iglesia po ni Cristo. Magandang gabi po sa inyo, shout out po sa inyong lahat. So marami po ang nagbigay ng reaksyon patungkol po sa ginawa po natin. In-upload pa nating video, ka-upload pa lang po, kalalabas pa lang po ngayon. So doon po nga sa isang kapatid, hindi natin alam kung yun ay set up o talagang sa likod nun ay talagang siniraan ang kapatid po natin. Yung hindi natin alam kung manggagawa yun, kapatid lang, may tungkulin o kung ministro. Alam naman natin na marami, marami po ang mga naisumira po sa Iglesia Ni Cristo. Pero napakalinaw po ng pagpapaliwanag po natin doon na kung yun ay mapatunayan na totoo, ano po? Hindi po dapat natin itolerate ang ganun. Kahit ang pamamahala, pag nalaman po yan, at saka yung video na po yun, mga mahal na kababayan, kalat na kalat na po yan sa social media. Ano po? Kalat na kalat na po. Kaya ikinontent natin, ipinaliwanag po natin na kapag kaganon ang nangyari, kailanman hindi po ito tolerate ng pamamahala po ng Iglesia Ni Cristo ang ganon. Tiyak, ang kaparusahan po nun ay ititiwalag. So, sana maging malinaw po sa inyo na wala po tayong kinikilingan po dito. Ano po? Kasi nga, ang Iglesia sa panig po ng katotohanan. Kapag ka nagkasala ka, ay dapat may ilalapat sa iyong parusa. Parusa man yan sa loob ng Iglesia Ni Cristo, parusa man ng batas ng tao, lalo ang parusa ng Panginoong Diyos. Yun ang nakakatakot, mga mahal na kababayan. At sa mga nakapanood na mga kapatid, ay huwag po kayong panghihinaan ng loob. Bakit? Alam natin ang aral sa Iglesia Ni Cristo. Kahit ano pang paninira ang gawin ng sanlibutan, kahit ano pang gawin nila, dahil alam natin sa sarili natin na ang Iglesia Ni Cristo tunay na relihiyon, hindi dapat ni sumagi sa isip natin na matitisod tayo o magkaroon tayo ng pagdududa o yung sinasabi nating nagkaroon ka na ng doubt sa sarili mo na ito ba talaga ay totoo? Bakit hindi nyo po ba alam ang tunay na aral? Ipinaliwanag, bago pa lang tayo pumasok at umanib sa Iglesia Ni Cristo, alam na po natin ang pangunahing aral, doktrina ng Iglesia Ni Cristo. At yung po lahat ay ang salita ng Panginoong Diyos. Ang kahit nga ang Panginoong Diyos hindi yan nagtutolerate ng mga kasalanan.
Tuwid ang Diyos na hukom. Tandaan natin yan, mga mahal na kababayan. Kung yung kapatid na yun, manggagawa man yun o ministro, siniraan lang, habay, lalamunin nila ang magiging parusa ng Diyos. Doon sila dapat matakot. Pero kung totoo naman yun, yun ang wag nating paparisan. Bakit? Nadadamay po ang kabanalan ng Iglesia Ni Cristo. At ayaw po natin bilang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, hindi po dapat natin itolerate yun. Kasi nakita po natin ang videong yun sa isang vlogger at tiningnan ko. Kahit nga ako nasaktan din eh. Nasaktan din ako. Kaya sabi ko, hindi dapat ito pamarisan kung totoo. Kung totoo. Pero nag-warning tayo ha, nagbabala tayo. Kung sa likod nun, paninira lamang, hindi sila magtatagumpay. Dahil ang Iglesia Ni Cristo, hawak po ng Diyos yan. Kahit anong gawin pa nila. Kahit anong gawin pa nilang paninira, may hula po ang Biblia. Ang huling grupo ay hindi matatalikod. O bagaman may matatalikod individual, pero yung ikatlong pulutong ng mga lingkod ng Diyos, kailanman, hindi po matatalikod yan. Di ba, may hula ang Panginoong Kristo dyan na lahat ng ibinigay ng Ama sa Kanya, walang makakaagaw. At ang lahat ng ibinigay ng Diyos at hawak mismo ng Diyos, wala ring makakaagaw sa Panginoong Diyos. Yan po ang ikatlong pulutong. Yan po ngayon ang kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Kaya mga mahal na kapatid, huwag po kayong matatakot. Huwag po kayong matatakot kung ano man ang magiging epekto nito. Kasi lahat ng bagay sa mundo, mga mahal na kapatid, mga kababayan, lahat yan ay may purpose ang Diyos. Bakit nagkakaganon? Hindi natin alam. Hindi natin alam. May magandang maidudulot, bagaman may negative side, pero mas magandang wala tayong kinikilingan. Kahit ano ka pa. O, di ba? Kasi nga, kung ang ibang relihiyon may pagtitiwalag din, ubos silang lahat. Oo, ubos silang lahat. Bakit? Sa ibang relihiyon, mga mahal na kapatid, walang pagtitiwalag. Nakita kang umiinom, bahala ka dyan, malugmo ka dyan, magsuka ka dyan, maglangoy ka dyan. Sa suka mo okay lang, hindi sila ititiwalag. Subukan nyo sa kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Subukan ang kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Magpakita kayo dyan, umiinom kayo dyan. At lumalangoy na kayo sa suka nyo, kinabukasan tiwalag ka. Oo, totoo yun. Diba? Makita ka dyan, gumawa ka ng premarital sex, mapatunayan yan, tiwalag ka. Oh. Ano pa? Yung sinasabi natin, may asawa ka na, nakikipagtipan ka pa sa'yo, ugnayan ka pa sa ibang babae, may asawa kang tao, ang tawag doon, extramarital sex. Pag nalaman yan, tiwalag ka. Oh.
Kaya ako, kahit nang makita ko yun, nasaktan ako pero never, never nabawasan ang pananampalataya ko. Bakit? Dahil alam natin ang katotohanan at alam natin ang aral at utos ng Panginoong Diyos. Talaga sa iglesia, may pagdidisiplina. Ang palo ng Diyos, pagmamahal po yan para tayong matuto at para tayong magising. At higit sa lahat, mapanuto sa pagsunod. Sabi nga sa talata, kapag ang tunay na magulang na nagmamahal, dinidisiplina ang anak. O, di ba? Ang pagtitiwalag po, isang paraan po yan ng pagdisiplina. Kasi nga ito nasabi ko, sa Iglesia Ni Cristo lang po may pagtitiwalag. Sa ibang relihiyon, wala. Subukan mo, magbaptist ka, gumawa ka ng kasalanan, matitiwalag ka ba? Hindi. Sa Sabadista, may pagtitiwalag ba? Wala. Kahit ilang ulit-ulit ka pang gumawa ng kasalanan, kahit pumatay ka pa ng tao, kahit magnakaw ka pa, kahit manghold up ka pa, kahit maglangoy ka dyan sa suka sa kalasingan mo, kahit pa magkaroon ka ng maraming boyfriend, girlfriend dyan, premarital sex, extramarital sex, walang pagtitiwalag sa kanila. Ikumo na yan sa sanlibutan eh, di ba? Sa sanlibutan nga eh, sa ibang relihiyon, alam niyo mga mahal na kababayan, uso ang taban-taban. May awit na nga yan eh, di ba? Hindi na uso ang kasal-kasal. Gusto na lang taban-taban para walang gastos ang ginikanan. Pero sa atin na mga tunay na lingkod ng Diyos, hinding-hindi pwede yan. Subukan mong gumawa ng kasalanan ng labag sa aral ng Diyos. Tiyak may kaakibat na parusa. Kaya ako, talaga nang makita ko yan, lalong tumibay ang pananampalataya ko na talaga ang Iglesia Ni Cristo ay talagang totoo at tunay. Bakit? May disiplina. O, diba? May disiplina, gumawa ka ng kasalanan, tingnan natin kung saan ka pupulutin. Pulutin ka yan sa kangkungan, saan ka pababalik? Para kang aso na pagkatapos mong isuka, kakainin mo uli. Kaya ako, ang tunay na Iglesia Ni Cristo, hindi mo na yan matitibag. Totoo yan, hindi mo na yan matitibag. Kahit ano pang paninira, actually, sanay na sanay na tayo sa paninira eh. Sanay na sanay na tayo sa mga pa-prema-prema na yan at saka mga pang-uusig na yan. Sanay na sanay na ang puso natin dyan.
Kaya wag na tayong manibago mga mahal na kababayan at mga kapatid. Kung yung video na yon kumalat sa internet at ginawa nating content para wag pamarisan, kung totoo ha, kung totoo. Pero kung hindi naman, nako, kabahan na sila sa ginawa nila sa kapatid natin. Dahil ang Iglesia Ni Cristo, may Diyos na hindi natutulog. Kung sa kanila ang Diyos ay natutulog, sa atin wala, gising lagi yan. Oh. O imagine, isipin mo ha, isipin mo, pastor. Pastor ha, pastor ang kanyang napangasawa. Dalawa. Imagine. Ang tanong, tiniwalag ba? Hindi. May kilala ako niyan, mga mahal na kababayan. Live in ha, live in, ginawang pastor. Nagsasalita pa sa pulpito at kung makapagpayo sa kanilang miyembro, akala mo walang ginagawang kasalanan. Ang tanong, tinitiwalag ba? Wala. Sa atin, subukan nyo, mga <laughs> mahal na kababayan. Subukan nyo lang. Kaya huwag kayong panghinaan ng loob, mga mahal na kapatid. Huwag na huwag kayong panghihinaan ng loob sa video na yun. Ang mundo, puno ng pagsubok, puno ng pagtitiis, puno ng kasalanan. Kaya dapat ang Iglesia Ni Cristo nagliliwanag yan. Kasi nga ang naihalin tulad ang Iglesia Ni Cristo sa liwanag, di ba? Sa ilaw na dapat ay ilagay sa mataas na bahagi ng bahay para lahat maliwanagan. Ika nga ilagay sa bundok nang makita ng lahat, nagliliwanag ka. Eh anong kwentang ilaw mo kung hindi ka nagliliwanag? Ang ilaw kapag hindi nagliliwanag, itinatapon na yan. Pundido ka na? Wala. Anong kwenta mo? Pundido ka. Oh, di ba? So mga mahal na kababayan, hindi po biro ang ganun. Kung totoo man yun, dahil alam natin, kung totoo man yun, abay, may kaakibat na parusa. At isa ang hatol dyan, ang pamamahala. Kahit tayo makapagsasabi dyan, ang pamamahala ay hindi nagtutolerate ng mali at kasalanan. Lalong-lalo na kapag labag sa batas ng tao at higit sa lahat sa batas ng Diyos. Ganyan katapang ang pamamahala at katapat ang pamamahala sa pagpapatupad ng mga aral ng Diyos. Isipin mo, pamamahala nga natin, pati yung kanyang kapatid, di ba? Pati yung kapatid, kanyang ina, ipinatiwalag dahil sa paggawa ng kasalanan. O, di ba? Ganun. Sa ibang relihiyon may ganun ba? Wala. Walang ganun, mga mahal na kababayan. Bakit? Ang sinusunod kasi ng pamamahala, aral ng Diyos, utos ng Diyos.
Natutupad lamang sa atin, sa Iglesia Ni Cristo, yung talata sa Biblia na mismo ang Panginoong Hesukristo ang nagsalita eh. Ang sino mang magmahal sa kanyang ina, sa kanyang kapatid, sa kanyang anak, sa kanyang ama, nang higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Diba? Natutupad lang po yan. Natatawa tayo pero yun po ang totoo, mga mahal na kababayan. Kaya huwag kayong panghina ng loob, maging matapang, at higit sa lahat, tuloy tayo sa paglilingkod. Bakit sila lang ba ang isipin nga natin, kahit ang kamatayan, ang hirap man, ay hindi makapaghihiwalay sa atin kay Kristong piling, di ba? Hindi tayo kayang sirain ng kahirapan, pagsubok, pag-uusig, kamatayan, na hindi yun. May hula nga sa Biblia eh, kahit kamatayan hindi makapananaig sa kanya. Oh. Tapos yun lang? Hindi. Kaya nako mga mahal na kapatid, huwag kayong panghinaan ng loob. Ika nga, kapag may kasalanan, may punishment. At kapag ka wala naman, edi praise the Lord. Diba? Ganun naman yun. Sabi nga ng iba, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So mga mahal na kababayan, hanggang dyan na lang muna at sa lahat ng mga hindi po namin karelihiyon, hindi po kaanib sa Iglesia Ni Cristo, ito lang po ang masasabi namin sa inyo. Hindi po itinotolerate ng Iglesia Ni Cristo ang magagawang labag po sa batas. Tandaan po ninyo yan. Tandaan po ninyo. Ano man ang mangyari, nasa katuwiran po ang Iglesia Ni Cristo. Kaya, mga mahal na kababayan, mga mahal na kapatid, ano man po ang mangyari sa sanlibutan, kahit tingnan nyo ha, tingnan nyo mga mahal na kababayan, kung saan malapit na malapit na ang araw ng paghuhukom, dyan na dumadami ang umuusig sa Iglesia Ni Cristo. Diyan din nagsisimula ang napakaraming kaguluhan. Di nyo ba napapansin ngayon? Ano ngayong bansa ang nagbabakbakan? Di ba? Babakbakan na ang Taiwan at saka ang China. Malapit lang yan po sa atin sa Northern Luzon. Humanda po tayo mga mahal na kababayan. Baka nga, di ba? Binitawan noong general na yon na kapag ka nag-open fire itong China, umatake, nag-assault, di ba? Sa Taiwan, inevitably, sabi niya, hindi pwedeng hindi makikialam ang Pilipinas. Yun ang nakakatakot.
At tayo naman na mga kaanib, patuloy tayong nananalangin sa Diyos na sana igawad ang kapayapaan sa bansa natin, maging sa mga namiminuno po sa atin dito po sa Pilipinas. At sana nga ang Pilipinas, ang mga Pilipino, ay sana nga maging united. United at tuloy sa paggawa ng kabutihan, huwag itolerate ang masama, at pagmamahalan at pagkakaisa ang dapat mamayani. Ganun po dapat, hindi kung ano-anong mga bagay na pwedeng magkaroon ng pagkakabahabahagi, yung pagkakaroon ng division ang bawat Pilipino. Dapat we must be united as one. Ika nga sa kanta. Diba? Tandaan nyo, the greatest love of all. Tandaan nyo, the greatest love of all. Ha? Ano yung pinaka-greatest love of all? Diba? Kung sino yung nagkasala, dapat ano? Marunong tayo magpatawad. Ganun. Ginawang sampul na yan ng Panginoong Jesucristo. Diba? Sa kabila ng mga kasalanan, ay, pinatawad pa rin tayo. Naku, ganun talaga ang greatest love. Kaya kung nakagawa man yon, eh tanggapin niya ang parusa. Wala tayong magagawa dyan. We do not tolerate that action. Diba? So mga kababayan, hanggang dyan na lang muna. Sana ay nakatulong po ako sa inyo. Sana po sa mga kapatid po natin, tuloy po tayo. Huwag po kayong paaapekto. Thou shall not be affected by that news na kumakalat sa social media. Bagaman yun ay kalat na. Ikinontent natin, ipinaliwanag natin para mas lalong maintindihan ng taong bayan na ganun palang iglesia, hindi nagtutolerate. Ganun dapat, di ba? Eh, buti nga sa kanya kung talagang ginawa niya yon. Pero kung hindi naman, abay, matakot yung nanira doon. Baka may paglalagyan siya pag napatunayan yun. So hanggang dyan na lang muna at good evening po sa inyong lahat, mahal na mga kababayan.